Yes, bilis.
Bilisan mo.
Bilis ako.
Ganyan. Kung paano kabilis magsulat, ganon. Sulat mo yan.
Bilis.
Mm.
Bago ito.
Ayan, dito mag-uumpisa, di ba? Ganon yon?
Hmm.
Sa taas.
Sa taas.
Angat yung mukha. Ayan, bilisan mo magsulat.
Ang ganun.
Um, ito, ito, maliit na naman yan. Yung ganyan kaliliit yung ano niyan. Mamaya, abangan yung gano'n yung maging sugat na naman yung pasaway na to. Bilisan mo, isulat mo yan. Ah, nadabog pa. Magsulat ka na. Pagka hindi mo na isulat yan, hindi ka papasok dalawang araw. Dito ka magsulat na magsulat. Wala ka namang ginagawa sa school.
Wow, baby.
Pag sa school, tamad-tamad mag-aral, doon ka nga dapat nag-aaral eh. Hindi ka nag-practice magsulat, hindi ka matututong magsulat.
No, ko diyan. Ko diyan ah.
Kay Manila.
Bawa.
Gana marunong siya. Bilis, bilisan mo. Hindi mo alam sulat yung G. Oh, sunod, anong sunod? Anong sunod na kakopyahin mo?
Ay, naman.
Oh, bilis, sa baba. Oh, bilis, sa sulat. Ganyan din. Pag nagsulat sa school, ganyan din, parehas lang yan. Gagayahin mo yung sinusulat.